Facebook, sa, sa personal pala.
Okay, sim sensor.
Napartahan. Kamukha mo si Baragunda.
Send na go, send.
Try to speak for the sake of your friends here.
Hello. Hi.
Hi! Shout out.
You, you, you,
Hi, Miguel Love, shout out.
Isa pa.
Dito yung best.
It's not a pig!
One, isa pa, isa pa. One, two, three, go.
Okay lang shout. Hi, Miguel Love, shout out. Please follow for more. J D, your best friend.
<laughs>
Iba na si Mana, go. Iba na. Go ba na?
Hi and low.
Oh.
Lobat.
Mana!
Hi and low. Taas baba.
Go ba na? Ano yung kuwan ba?
Uh, hi, hello, please guys, unfollow and unsubscribe my channel. Okay na.
Ano mo ba? Go.
Unfollow at saka unsubscribe.
Saan ka pwedeng man- mapanood?
Kani, oh, ganyan.
Saka po yung mapanood.
Ganyan.
Sa ano, Bantay Bata.
Pag ganito ang ano mo.
Magkaaway tayo. Si tita nga eh. Galit sa si tita, sinumpa ko ni tita. Tita Aida. Ganon.
Buti na lang malaking company yung...
Parang hindi naman likod yung
Ano yun? Bawal
Ang sabi tita, wala ka talaga utang na loob.
Start for the show.
Kasi ako sensitive kasi ako sa pag may alam kong may iba.
Back.
Parang linya ko yun ah.
Pinapansin ko agad.
Hmm, di ba? Check.
Sa akin. Pinainom niya lang ako ng Yung parang sa gat, yung cup, parang ay pag ano sa bituan.
Ay, video ba yun?
Sabi niya, sabi ko,
The tide is high. Oh. Mm. Oh. <laughs> Oh.
Galaxy yun.
Ah, ah. Mana? Tanawa. Ili ilibot, ilibot. Na ilibot. Ilibot. Ipakita kay Mana. Iharap ko sa kanya sa ano.
Ano yun?
Grabe ka Oh, grabe ka hamis. Galaxy. Grabe ka hamis. Ana, Mana, pagingana ba Mana? Mana.
Oo. From the top, from the top.
Ala! Back to back di na? Ala, okay siya. Grabe ka okay.
Pasa mo kagaya sa akin ng beer. Panood!
Ganyan.
Sa ano, bantay bata?
Pag ganito ang ano mo, ali <laughs>
Sa ah, sa, sa Friday, sa Friday na sa Manila Zoo siya.
Pag, di ba ganito yung, ay, naka-play pala yan, yatay.
Panghayop pala.
Di ba ganito yung, ah, wag mo nga ano, ano patayin. Di ba ganyan na yan siya. So pag nagba-vlog ka, maganda yung ganito kasi nakikita yung back to back.
English nga. Hindi nakakaintindihan, bahala ka.
English.
Hindi ba nagka, na back to back na yan siya, ganun.
Eh, oh, sabi tingnan mo, wala na, mer. Sabi, English nga.
So maganda gani, maganda ang ganitong content, di ba?
Hindi ka makakaintindihan hanggang bukas yan.
Kasi kuya, nagtagalog na ako.
Sabi, linggo.
Tapos ito yun, di ba? Ganun siya, tapos pwede mo siya iharap. Maganda yung ganyan, be. Hello.
Pwede pa ba sa mga, pwede pa yan ba sa mga forty anyos?
Tapos i-ano <laughs> tapos, tapos i-try mo yan sa ganun.
Wow.
Biglang ganun yung tsura.
Tapos, hi guys, welcome to the show. Please follow for more JTyuu Bespren. Okay.
Sino yan?
Uy, bentang benta yan.
Hi, Beng!
Jawa. Yawa makasala.